Sabihin ko sa inyo na tama si Lorraine Badoy. Nakapasok sila sa Congress. Na itong mga party list na Kabataan, Anak Pawis, Bayan Muna, Alyansa of Concerned Teachers or A C T at Gabriela. Makita naman ninyo sa behavior nila. They are really legal fronts ng Communist Party of the Philippines.
Makakatiyak ang uring anak pawis na mahaba ang buhay ng rebolusyonaryong kilusan.
Sa aming organisasyon, sa organisasyon daw nanggagaling yung napakarami mga kabataan na nag-N P A una sa lahat. Proud kami na ang aming mga alumni ay maging N P A.
They were able to blossom into something. Matagal na ito. Ang problema, ginagamit nila ang pera. Kinukuha nila yung pera ng gobyerno at pina-, binubuhay nila yung mga, ano, mga in, the act of one is the act of all. The act of a country killing an innocent farmers or killing the barangay captains. Alam mo, it's a conspiracy. And in, in conspiracy, you can, meron kang legal front, meron kang ano, meron kang mga party list. Ulitin ko, Kabataan, Anak Pawis, Bayan Muna, Alyansa of Concerned Teachers Act, and Gabriela. Para hindi ninyo makalimutan, kabag. Huwag ninyong iboto yan.